Oh, hello! What is up sa inyo lahat? Teka lang. <laughs> What is up sa inyo lahat, guys? Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa aking server update. Ngayon na lang ulit ako nakagawa ng video kasi nag-focus ako, tinapos ko, and also maraming masyad, masyado maraming ginawa, busy na itong mga nakaraang araw. Pero yeah, bago natin simulan ng update, gusto ko lang muna magbigay syempre ng shout out sa aking mga channel members. Uh, sila yung mga kayo guys, yung mga channel members ko, kayo unang makakapanood na itong video na to for the first two weeks. Uh, ma- ma- mapapanood nyo to two weeks early. Okay? So, shout, shout out kay Bogs, Desiree Peña, Paulo Mueca, and Fantasy Forge. Maraming maraming salamat sa pagpapamember dito sa aking channel. And also, para sa mga regular viewers ko naman, kung gusto nyo mauna ng two weeks, kung gusto nyo magkaroon ng two weeks early access sa uh, update video na ginagawa ko para dito sa aking server, and also yung iba pang perks, no? Let, click nyo lang yung join button down below para malaman nyo kung ano pa yung ibang mga perks. Okay? And yeah, ayun. So, ito, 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 ito. Server update, server update. Yes! Tapos ko na guys, yung ginagawa kong feature. Isa pa, yung isang feature na ginagawa ko dito sa aking server, yung isa sa napakatagal, no? Isa, siguro ginawa ko siya for more than a month na ata this time, or by the time of making this, like more than a month na ata or one month, ganon. Ah, uh, teka lang, pakita ko muna sa inyo yung sheets. Google Sheets. Asan ba? Google Sheets. Ayan. Papakita ko sa inyo itong Google Sheets kasi para magkaroon tayo ng update dito. Okay, so ito, para sa mga hindi nakakaalam, para sa mga bago lang nanonood, nanonood dito, yung Google Sheets is nasa description down below, as well as nga pala yung invite link sa aking Discord server is nasa description down below. Mag-join na kayo sa aking Discord server. Anyway, so itong Google Sheets na to is, ito yung checklist ng para sa ginagawa kong server. Dito nyo makikita kung ilang ilang percent na yung total. For example, ito. Kung ilang percent na yung doneness, no? Kung ilang percent na yung server, no? Kung, di ba, one hundred percent is tapos na. No? So, nakaka thirty-six percent na tayo. Pero hopefully mabago yan ngayon kasi meron tayong mga i-update dito. Okay? Tapos itong server name suggestion is ito galing to sa mga sa inyo guys, no? Para para to sa mga bago lang dito, okay? So ito ay mga sinuggest sa akin na sa comment section, okay? So kung meron kayo suggestion para sa server name natin ng Ragnarok natin is suggest nyo lang. Tapos mamimili ako diyan. Pag wala ako napili, edi sige, ako na lang mag-iisip. Ganun. So Project Sapphire R O is hindi ito yung pangalan ng server, 'di ba? Ito yung pangalan ng project, which is yung game development netong Ragnarok server na ginagawa ko. Okay?
Tapos dito ko ilalagay yung server name pag meron na. So ayun lang, para lang makita nyo. Tapos ito yung mga to is ito yung mga pending na idea na gusto kong ilagay. For example, make gold one weight. Uh, hindi to idea. Ito ay ilalagay ko talaga. Tapos adjust donation price, adjust card effects, adjust item effects, make wings, and et cetera et cetera. Makita nyo yan dyan. Again, yung link na to is nasa description down below. And para bigyan ko kayo guys ng refresher lang, no? So, hindi tayo magkakaroon ng Android neto. Or sa ngayon, hindi pa. Siguro in the future pa pag marami talaga nag-request. Kasi ibang development yan, ibang ano to, ibang emulator yung gamit dyan, and ibang hosting yan. Okay? Iba, basically, ibang platform kasi yan. Android, di ba? Hindi siya P C, kaya hindi pa tayo magkakaroon niya. So, M V P room, meron tayong M V P room, pero parang gusto kong tanggalin yung M V P room, kaya may question mark yan. Okay? Um, questable costume. I don't know, since hindi ako fan ng costume, baka hindi ako maglagay ng costume dito, or kung maglagay man ako, siguro one set ng headgear per month. I don't know. Hindi ko pa talaga alam. Okay, auto attack. Wala tayong auto attack. As in, wala talaga tayong auto attack. V I P, question mark, not sure pa. Okay? Wala tayong freebies. Wala tayong freebies, wala tayong solo pack, wala tayong guild pack, wala. Okay? Uh, wala tayong insta-, uh, meron tayong instances pero quest yun. Pero yung instances na world boss or yung instances na, for example, Monster Arena or instances na Tartarus Dungeon, yung mga ganon. Wala tayo nun. Okay? E T, meron tayong E T. Um, pero hindi ko pa kasi na, na uh, ano yung E T. Kumbaga yung default na Endless Tower ng Ragnarok pa yung nandun. So, hindi ko pa siya natatry. Pero magkakaroon naman tayo ng alpha test and beta test and whatever. Marami pang test in the future, okay? So, wala tayong multiple client. I mean, meron pala tayong multiple client pero hanggang dalawa lang. And that's it. Okay, hanggang dalawa lang, hindi pwedeng unlimited. Um, wala tayong mall. Wala tayong bilihan ng mga items. Wait, wala ba? Alam ko meron ako nilagay eh. Kung wala ako nilagay, edi wala tayong mall. Okay? Tapos, walang cooldown yung berry, yung Y G G. Um, try natin to ngayon. Uh, i-try natin to. Ah, uh, teka lang. Para mawala yung event. Kasi may automated event eh. Item usable, Y G G six oh seven. Okay. At item six oh seven. So, walang cooldown yung ating berry. Ayan, kung makikita nyo sa taas, ayun, no? Walang cooldown yung berry natin. Kasi ayan naman talaga yung default na item ng berry. Diba? Wala naman talagang cooldown to eh. Hindi ko alam sino nagpauso ng cooldown dyan. Sabi para Para daw hindi ma-exploit ng mga nagbobot, pero you know, yan mo na yan. Anyway, so mamaya na tayo punta. Alam ko may nakita na kayo, meron tayong wings. Yes, meron tayong wings. Pero teka lang. Um, next naman natin server side. Sa server side, uh, konti na lang naman to. Pero server side kasi to. So, hindi ko pa siya pwedeng galawin. For example, itong item database, hindi pa siya tapos kasi hindi pa ako tapos mag-add ng mga items, mga custom items, hindi pa ako tapos mag-adjust. So, in progress pa rin siya, technically, di ba? Max H P, guys, is hindi ko sure kung ilan yung max H P. Let me know kung ano ba yung uh, magandang max H P. Currently, ang max H P ko is, ilan ba max H P? Um, at Vitality, at Vitality ten thousand. Ang max H P ko is seventeen point five million. Tama ba? And one point seven five zero M. Yun yung max H P ko. Ang max S P ko ata is ten K. At uh, yun. At twenty K ang max S P. Hindi ko alam kung ano yung magandang ano, uh, max S P ko natin ito in progress. Okay. So, let me know kung ano yung magandang max H P and max S P para sa ganito ha. two five two five five one twenty. Okay. Cards effect adjustment, hindi ko pa ito nagagawa. Okay, hindi ko alam bakit nasa server side to. Pero yeah, I guess. Uh, remove some, some N P C, no, yung mga Megging Jard Seal, yung mga ganong klase. I-remove ko yon. Tapos remove certain N, uh, N P C drop like Valkyrie set, Dia-, Diabolus set, i-remove ko yun pero hindi ko pa nagagawa. Tapos M V P drops adjustment, di ba? Item, equipment, miscellaneous, and cards. Um, i-adjust ko lang yung rates. Okay? Hindi ko pa nagagawa yan. So, client side is, ayan, ito, uh, ma-, marami pa rin. Uh, R O client is ito yung mismong launcher, yung mismong E X E, executable file. Ayun yung R O client natin. In progress pa kasi hindi pa ako tapos dyan. Okay, marami pa akong gagawin. Um, item texture. Sa custom items kasi to. Um, Lua L U B files, di pa rin ako tapos. Tapos marami pa patcher, di pa ako nakagawa ng patcher. G R F, di pa ako nakagawa ng G R F. Um, ito, final patch client, wala pa. Loading screen and charac-, legacy character creation, wala pa rin. Dito tayo sa features. Okay, so features is ito na yung in-game, yung mga ginagawa ko in-game. Marami na tayong complete. Itong N P Cs natin halos complete na. Pwede, nagdadagdag na lang ako dyan tapos ginagawa ko na lang agad. Okay, pero uh, complete na yan yung at least dito. Yan, complete. Kompleto na siya. So, Um, marami pa tayong pending, marami pa tayong in progress. Pero yung kakatapos ko lang kasi dito is etong motherfucking quest. Main <laughs> M F. Main featured quest. Tapos na siya, guys. It's complete. It's done. It's done. Okay? Um, what else? Review natin to. Card quest. Di pa tayo nakagawa niyan. Item slot, hindi pa tayo nakagawa niyan. I- other item quest, head protector, wings, wala pa tayo niyan. Um, automated, ah, wala pa tayong dice. Um, in, ano to mga in progress dito? Drop rate, okay. Cards drop rate, M V P card drop rate, equipment, M V P. Actually, hindi siya in progress. Pending yan, pero sige, yan na yung susunod ko. Um, custom armor set, Cursed Valkyrie, Cursed Gods. Uh, hindi pa siya, hindi ba ito naka-queue? Sige na nga, i-queue. Yan yung susunod ko. Tapos, custom items, miscellaneous items, quest. Ito kasi is, hindi pa rin ito matatapos until tapos na talaga yung server. Kasi custom item siya eh. Ay, custom et cetera siya eh. Di ba? Um, so, yeah. Next, website and hosting natin is wala pa. Kasi di, ito na yung hosting natin tsaka web, paggawa ng website. And I think, si yung, yung isa kong, yung, yung best friend ko, yung isang, ano ba to? Uh, web developer din, is, sa kanya ko kasi pinatry. Sabi ko, kaya mo bang gawin? Sabi niya, tatry niya daw. Hindi ko lang alam kung ano, ano, ano na yung tinira niya dito, kung baka nag gumawa muna siya ng database, ng front end, ng design muna, hindi ko alam. Pero i-follow up ako sa kanya, tapos i-update ko na lang to kung meron man. Okay, so anyway, ayun. Uh, ayun. Diba? So kanina thirty-six ba? O ngayon thirty-seven point five two percent na siya. Nadagdagan, diba? So anyway guys, um, ayun. Ayun, ayun, ayun. Uh, close na natin tong sheets. Shit. Ay, hindi nyo pala nakikita. Gago ka. Hindi nyo pala, <laughs> hindi nyo pala nakikita. Pero anyway, uh, pwede nyo naman ibisitahin to. Yung link nito is nasa description down below, okay? So anyway, um, ayun, nakita nyo naman na meron na tayong wings. Kasi tapos ko nang ilagay, guys, yung, uh, ito, mga custom items, uh, quest. Quest item siya. Okay? So anyway, tapos ko na kasing gawin yung, yung mga instances or yung title quest. Ito yung, yan, yung Admiral, yung title. Diba? Tapos magkakaroon ka ng reward. Tapos ko nang gawin yon. Ang currently na ginagawa ko ngayon is mga wings. Tapos na. Pero kung makikita nyo, meron dito. Ito ata naka-equip sa akin. Ayan. Phoenix Wings. Pero itsura niya is Thorn Wings. Kasi is wala akong makita na Phoenix Wing na pwedeng pagkuha na ng resources. Okay? Uh, naghanap ako ng server na may Phoenix Wings. Kaya guys, if meron kayong alam, let me know. And also Arctic Wings tsaka Quincy Bow. Ayun yung mga hinahanap ko ngayon.
Pero makakahanap naman tayo. Uh, okay, makakahanap naman tayo niyan. Next! Uh, nailagay ko na rin pala yung mga Icarus. Pero yung mga Icarus weapon. Pero Icarus Axe pa lang sa ngayon. Uh, nasa database na yung Icarus, yung ibang Icarus weapon. Pero sa ngayon, Icarus Axe pa lang yung pwedeng kong kunin. Kasi ito pa lang yung uh, working, basically. Okay? So, yeah. Um, ayun yung update natin ngayon. Uh, ano pa ba? So, ayun yung currently na ginagawa ko is yung Icarus and Wings. Uh, after nun, isusunod ko na yung lahat ng mga in progress doon. Isusunod ko na yung mga drop rate, no? Yung mga M V P drop rate, tapos yung mga cards percentage, tapos yung mga quest. Madali lang naman kasi gumawa ng N P C ng quest. Madali, sobrang, like siguro sa isang focus ko dito, like siguro mga two hours, two to four hours, no? two to four hours kaya kong tumapos ng quest ng lahat ng wings kasama na siguro Icarus weapon. Di ba? Kasi madali lang yon. Sobrang dali lang ng script nun. Kung walang dialogue, dire-diretso lang, madali lang yun. Okay? Tapos, ito, um, ito yung isa sa big announcement na gagawin ko dito sa server na to. Siguro, uh, hindi pala siguro, like malapit na talaga yung closed alpha test. Okay? Closed alpha test, mamimili lang ako ng about five na representative na maglalaro dito sa aking server. Or mamimili lang ako ng five na, you know, pwedeng mag-test. Kasi hindi siya basta-basta test lang na, oh, na, nakakalagin na ako dito, ganito, ganyan. Gusto ko i-test nyo lahat, description, check nyo kung merong maling prona, uh, punctuation, yung mga ganon. Uh, kung may maling N P C name, kung may mali sa storyline, kung may bug, errors, and glitches. Kasi sa akin, sa, sa side ko, di ba, nung tinetest ko lahat, wala naman siyang ano eh, wala siyang errors, wala siyang bug. Kasi ako, hindi ako nag-move on sa panibagong quest, sa panibagong gagawin. No, for example, may ginagawa akong script. Di ba? Hindi ako nag-move on sa next line hanggat meron ako nakikitang error dito sa current line na ginagawa ko. Ganun. So, mamimili ako siguro mo five lang na para sa closed alpha test. Okay? Tapos, magkakaroon tayo ng pangalawang closed alpha test, tapos siguro bet, uh, closed beta test, open beta test, and so on and so forth. Marami tayong beta test na pag, marami tayong test na pagdadaanan para, you know, ma-make sure natin na smooth and wala nang problema sa server natin. Kasi ayokong i-release to ng under development pa lang. Tapos kumbaga nirelease mo na agad, like what's the point, diba? Wala pa nga ako dito guys na W O E. Na pwede akong mag-set ng W O E. Pwede, pwede ba yun? At P V P. Hindi, at iba tong P V P. P V P on? Iba tong P V P.
Gago. Pero alam ko pwede akong mag-open ata ng W O E. Um, anyway, so wala pa tayong yung War of Imperium dito. Hindi ko pa nalalagay yun. Pero madali na lang kasi yun. Kasi merong ano yun. Merong default or merong uh, parang included na na template para sa W O E. Ganon. Tapos open lahat ng castle dito sa server ko. No? Yung, di ba yung ibang server kasi is parang piling castle lang yung meron sa server nila. Dito lahat ng castle open, pero hindi naman sabay-sabay sa loob ng isang uh, araw ng W O E. Di ba? Hindi naman sabay-sabay. Like siguro Monday is lahat ng castle ng Prontera tsaka Aldebaran. Pagka naman Tuesday is lahat ng castle ng Morok, kung meron ng castle yung Morok tsaka Payon, mga ganon. Um, ganun yung binabala ko. So yeah, yung test natin sa tingin ko mga bandang November, mga mid-November if not last week ng November, yung ating test. Or pwedeng mapaaga yan, depende kung matutukan ko to ng sobra-sobra pa. Okay? So, yeah. Uh, maraming maraming salamat guys sa pagstay dito sa aking server. Sa, you know, marami nagtatanong sa Discord, kamusta na daw yung server? Okay naman. Okay naman, okay naman. Tapos marami nag-P P M sa Discord. Diba? Kung sir, uh, kamusta na ba yung server? Hindi ko lang kayo ma-replyan kasi marami akong ginagawa talaga. Um, yun. <laughs> Na, uh, marami akong ginagawa kaya hindi ko kayo ma-replyan. Tapos nakafocus ako dito. Pagka kasi out ko sa work, na ito na yung ginagawa ko. Tapos may, may bebe time. After ng bebe time, tsaka ako babalik dito. And ganun lang yung routine ko. Wala mang problema doon. Kaya hopefully maintindihan nyo kung bakit, you know, medyo matagal to. Pero yeah, tinututukan ko naman siya. Okay naman. Diba? Um, ano ba ba yung gusto ko sabihin? Ba gusto ko sabihin? Uh, yun, yung para sa W O E, let me know if okay ba yung ganong idea. Diba? Na open lahat ng castle dito sa server ko. Diba? For example, Monday, Prontera Payon. Tuesday, Aldebaran, Aldebaran, Yuno, Morok, mga ganun. Tapos, Wednesday iba naman, Thursday iba. So basically, Monday to Friday, merong W O E. Saturday, Sunday is event. I don't know. I'm not sure pa. Wala pa yan. Nag-ano lang ako. Nag-spitballing lang ako ngayon. So anyway, maraming maraming salamat guys sa panonood sa aking server update. Um, yeah, kung para sa mga nanonood dyan, ng mga regular viewers ko, if gusto nyo mauna ng two weeks, no, two weeks early access para dito sa mga updates, update video na ginagawa ko, magpa-member na kayo dito sa aking channel.
And yeah, and also if you just want to support the channel financially, pa-member na kayo, click nyo lang yung join button down below. Thank you so much guys for watching as usual. Kung nagustuhan nyo yung video ko, please hit the like button and also subscribe kayo sa aking channel. Comment kayo sa comment section down below. Let me know guys kung ano pa yung feature na gusto nyo makita dito and i-implement natin yan. Wag lang sobrang hirap. Well, I get to decide kung ano yung mahirap, ano yung hindi. Pero hopefully kayanin natin yan. And if yung isasuggest nyo is interesting enough and you know, hindi naman siya not necessarily uh, revolutionary, no? Pero kung interesting talaga siya and makakaganda naman sa server, eh, bakit hindi? Let me know sa comment section down below, okay? Uh, share my videos if you want and subscribe kayo dito sa aking channel. Maraming maraming salamat guys sa panonood. Ayun lang yung update natin ngayon. Hopefully nagustuhan nyo. And magkita-kita tayo next time. And hopefully tapos ko na lahat ng wings. Pati yung mga quest, quest line ng wings, ng Icarus. Ano pa ba? Yung idadagdag ko na Cursed God set. Tapos yung mga iba ko pang headgears na ilalagay like head protectors, Hokage hat, and so on and so forth. Okay, maraming maraming salamat sa panonood guys. Once again, my name is C J. And I will see you all in my next video. Thank you.